Unsa diay ito, ma'am? Unsa diay ito? Ano pangutana diay?
Gabi
Unsa diay pangutana nimo? Pangutana na diay kay istorya ta ata matulog.
Kanang kuan ba? Pag Tagalog, ay pag Binisaya oy.
Binisaya ra?
Ah, di ko nata sa kuan, nata sa Book I D.
Ganun ba? Hmm? Di ba pwede mag Bisaya?
Hindi. Magtagalog tayo.
Sige daw.
Sige.
Ano ba ano bang
Part yung nagtrabaho ka ba? Tapos napuno ka ng problema, stress, ano? Anong gagawin mo? Yung problema mo, dadalhin mo doon sa trabaho mo, iiwan mo sa bahay. Ang gagawin mo?
Sa akin, ah, halimbawa kung sa bahay tayo nag-ano, ano bang klaseng problema ang ano?
Lahat, generalize mo na lang, problema.
Ha?
Huwag ka magtanong-tanong kung anong problema. Problema! Tanong ka pa ng tanong.
O ay, halimbawa, ano natin, lahat ng problema bumagsak sa buhay natin.
Hmm.
Tapos, <laughs> pag binisaya, halimbawa, may problema ako na malaki.
Sigaw na yun. <laughs> Oh. Oh.
Ah, eh, yung problema ko kung paano ko
Tapos, anong paano ko? Anong paano ko? Saan na eh?
paano, paano ako magawa ng malaking bahay <laughs> para sa
Medyo kabalo mo tubag de, magunda na tag-vlog ani.
Hindi, hindi, hindi. Ano yan? Ano yan?
Jesus, ano na, katulog na ko, matulog na, matulog na ko.
Hindi nga, yung problema ko, marami akong problema. Ate, hindi, hindi.
Ay, sus, wa jud kay klaro kay istorya.
Yung problema ko, di, hindi, yung tanong mo, nasagot ko yan.
Uy. Wala, dili man na mao.
Yung problema, hindi iiwan mo lang dito sa bahay kasi sa trabaho, kailangan mag-concentrate tayo sa sa tra- ano, sa sa trabaho natin kasi diyan din tayo nabubuhay eh.
Wala na. Mag, hmm.
Paano tayo pag hindi tayo concentrate tapos kasama natin magagalit din.
Hmm.
Di, sabihin, pagsabihin ka na, hindi, pagsabihan ka na, huwag mo, kung anong problema mo sa, di ba kadalasan, di ba kadalasan, anong problema?
Tama. Ako magsabi. Ako muna magsabi. Oh, real, real talk tayo.
O, anong problema?
Kung may problema ka, makinig ka. Kung may problema ka, iwan mo yan sa bahay.
Hmm. Kaya nga,
Huwag mong dalhin sa trabaho, sa mga ano, kasi maraming inosenteng tao na madadamay na hindi mo alam na nadadamay. Kasi kung dinala mo yan doon sa trabaho, ano, mm, stress ka doon, palagi kang galit, nagdadabog, ganyan.
huwag kang tumingin sa... Oh, kaya nga.
Para kang ano, video ka ng video. Sige na, patayin mo na yan, matulog na.
Ganun lang sagot mo? Para sinong, sinong aiwan sa bahay problema ko.
Iwan mo sa bahay. Iwan mo sa bahay ang problema mo, ha? Huwag mo dadalhin-dalhin doon sa trabaho, madaming nadadamay na mga inosente.
Kaya nga, ganyan din sa akin.
Oh, mandamay ka ba? Trabaho, ang problema mo, problema mo.
Oo.
Huwag mong ibigay sa iba. Pa, intindi ka?
Ganyan din ang ano sa, ganyan din sa mga kasama ko kasi pag di,
Huwag kang magbanggit-banggit ng kasama.
ah, ay, hindi.
Tayo lang dalawa, wala yung mga kas- walang dati-dati.
Ga- Di, ganyan din sa dati kong ano eh. Ay, tayo lang.
Ako yung asawa nga, wala, bakit may dati ka pa?
Oh, halimbawa, ah,
Na, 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 puta. Oh, oh, dati, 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 dati.
di dati tayo. Di,
Ba't may dati kang asawa? May dati-dati ka pa. Ngayon ang usapan, ngayon, ngayon, ngayon. Walang dati-dati.
aray ko, aray.
Na, kaintindi? Hmm?
Kaya nga, iiwan ang, ang sagot, iiwan yung mga problema sa buhay.
Ready to? Hmm.
Eh, huwag dalhin sa, oo.
Tama na, sus. Dami-daming sinasabi eh.
<laughs> Bye-bye. <laughs>